For today's video mga kapatid, kung nakikita nyo po, itong apat na ginya ay ipapadala po natin ito doon sa Leyte. Kasi may nag-order po nito, apat na piraso po yung kanyang bibilhin. Ah, isang lalaki at tatlong ba- babae sana. Kaya lang, hindi pa po talaga ako masyadong magaling pagdating po sa guinea fowl. Kaya base po sa aking pakiramdam, ito, ah, tatlong babae at isang lalaki po ito. At ipapadala ko po ito doon sa Ocean Jet.
Iwan ko lang kung tama ba yun. Trayo kasi yung gustong bilhin ng ating buyer. Pero ayun, yun lamang po yung aking nakita. Hindi talaga ako familiar talaga dito sa Guinea. Hindi ko na kasi masyadong inalam ito kung ano po yung lalaki at babae talaga. Pero base po sa sinabi sa akin ng aking mga kakilala, ayun na po yung aking ginawa. Sana lang hindi ako nagkamali, pero may chance talaga na posible po na mali po ako. Kasi nga hindi pa po ako talaga magaling sa Guinea. Ayun. Bali na lang, sila na lang yung bahala. Mura lang naman yung binta ko nito eh. So sa gusto pong bumili ng Guinea mga kapatid, labing dalawa kasi ito, nakuna ng apat, so bali may walo pa. So reason po kung bakit i-out ko tong Guinea mga kapatid, matapang kasi sila mga kapatid. Ayan, nambubuli ng mga batang pabo, kahit mga malalaking pabo nga, itong brood-breasted ko nga eh. Takot yung barako kong brood-breasted sa kanila. Sobrang tatapang talaga nila mga kapatid. Kaya ayun, uh, pupokus ako sa pabo, kaya i-out ko itong Guinea. Kung sakali man, mura lang po ito mga kapatid, i-P M nyo lamang po ako. Mayroon pa po ditong walong piraso ando no, walo. Apat lang itong kinuha eh. So let's go, let's go. I-deliver ko ito ngayon doon sa Mandaue. Ayan po mga kapatid, may opportunity pong nagbugas, nagbukas sa akin ngayon. Ayan, yung papuntang Leyte mga kapatid ha. Mayroon na po tayong opportunity na maaari na po tayong magpadala doon na hindi po tayo malalakihan ng gasto. Ah, hindi na po masyadong malaki. Yung sa Leyte lang. Kasi nga may opportunity ngayon na nakita natin. So dito, pwede kong ihatid dito yung mga alaga natin. Ayan, salamat sa Diyos. Ayun mga kapatid, katatapos ko lamang pong ihatid yung Guinea kanina. Napakagandang opportunity dahil ayun, kung sakali man may bibili sa akin ng mga pabo o ano pa mang alaga ko papuntang Leyte, is mayroon na po tayong pwedeng pagdaanan na hindi masyadong malaki yung shipping fee.
Ayan. At ngayon, nandito muna ako sa gilid. Ayan, uh, sa loob na ito ng M I P S A kasi nga uh, maaga ako nakarating. Saktong-sakto sana kung alas dos yung out ni Missus Kaya lang, mayroon silang training na ginagawa ngayon kaya abot sila ng bandang alas tres. Saktong-sakto sana kung alas dos yung out ni Missus Kaya lang, mayroon silang recertification sa kanilang tawag dito. Uh, yung certification nila sa loob ng trabahuan. Bandang alas tres pa siguro makakalabas. Eh ngayon, eh, bandang alas dos pa lang. Mga isang oras muna ako mag-aantay. Andun sa unahan yung trabahuan ni Missus Dito ako nag-standby kasi nga maganda yung area dito eh. Yan oh. May upuan, may pwedeng higa-higaan, pwedeng makahilata dito. Bugnaw pa, malamig kasi nga puno ng kahoy. Andyan sa itaas, puno ng kahoy. Ayun, salamat sa Diyos dahil nakabinta ko. May pambili na ako ng tawag dito. Uh, feeds. Ayan, papakita ko sa inyo yung feeds na bibilhin ko mamaya.
Nang sinundo ko na po si Missus is mayroon po pala siyang bibilhin. Ayan, dinamay niya ako, sinali niya ako. Kaya <clears throat> dumaan muna kami doon sa kanyang supplier para makabili ng kanyang mga paninda. So siya na rin yung aking pinabili ng apat na kilong feeds. Isang sako sana yung bibilhin ko, kaya lang malayo-layo na kasi, tapos nasa bandang alas kwatro na ito ng hapon, kaya baka hindi ko matapos magpakain mamaya.
Hi. Damay ko nimo da ikay palit
Kaya ayan, Nutrigro. Nutrigro. Yan po yung panghalo ko po, lalo na po doon sa mga batang pabo ko po.
Not Regro. Ha? Not Regro?
Ayan, sa mga breeder, ayos na kahit walang feeds, pero sa mga bata, yung mga bagong pakawala ko po, yan po yung aking pinapanghalo talaga.